Ano nga ba yung mga advantage at paano natin sisimulan? All leftovers na cash, ilagay sa savings. Okay, Gilibers, sa lahat ng mga hindi pa rin nakakaipon, lalo mga nanay, nahirapan tayo mag-budget, or as a single, or kahit sino, pwede natin gawin to. Kung hirap pa rin tayo sa pagbabudget, pag-iipon, balik tayo sa envelope system. Di ba nung araw pa naman ginagawa natin yan? Kaya lang dumami na yung mga apps ngayon, yung mga iba't ibang paraan paano tayo makaipon, kinalimutan natin ang envelope system. Kaya ngayon, ang payo ni Rockstar, balik tayo sa envelope system. Ano nga ba yung mga advantage at paano natin sisimulan? Unang-una, can control overspending. Napansin mo ba na pag ang pera mo nasa wallet o gumagamit ka ng ATM, gumagamit ka ng credit card, di ba nag-o-overspending tayo? Pero kung naka-envelope ka, hindi tayo mag-o-overspending. Kasi meron pong price or amount per category. Food natin, shopping natin, lahat ng expenses mo, lahat ng category na yan, merong allocated budget. Kaya pagtingin mo sa envelope, pag food o pagkain sa labas, etong budget nyo, 2,000, you can never overspend. So, ang advantage po niyan is no to impulse buying. Naiiwasan natin yan, ang impulse buying. Kasi, babalik ka lagi sa envelope mo. Kung wala sa envelope mo, wala sa category, at sobra na sa amount, no to that item or no to that activity. Number one advantage. Second po, na advantage when you use envelope system is easy to track expenses. Kasi hindi mo na kailangan ng mga budgeting form. Di ba, minsan, yun pa yung nakakatamad, eh. Kaya hindi tayo nakaka-budget eh. Haba-haba ng form, sulat-sulat, every day, every week, nakatingin ka dyan, tinatrack mo expenses mo. So, nakakabawas ng oras and at the same time, kukunti sa atin talaga magdi-devote ng time to do that. Okay, so ang advantage, madali ng pag-envelope, simple and very visual. Nakikita mo, hindi mo na kailangan mahirapan at maghanap ng laptop para lang i-budget ang pera mo. Bagamat okay po yan ha, kaya lang sinasabi ko kasi sa mga 40 years old, sa mga nanay na nagmamadali, maganda ang envelope system. And number three is, it encourages better financial planning. Kasi naka-allocate ka po based sa priority mo. Ang allocation ng pera mo, based yan sa, eto priority namin ngayon. Priority namin, tuition fee ng mga anak ko. Priority namin, itong panggamot ni mother, ni father. Priority namin, itong therapy o yung health ng anak ko o ako mismo, health ko. Priority namin yung bahay, priority namin itong food expenses. So, nakikita mo yung priority mo. Okay? So, in that way, you stick in your financial goals. Hindi ka nawawala sa linya kasi pag wala tayong envelope system, nalilimutan mo, magbabayad ka pala ng tuition fee this month. Nalilimutan mo, due na pala nitong binabayaran mo. Nalilimutan mo na hindi ka pa pala nakahulog dyan sa bahay nyo. Okay?
Number 4, reduces debt. Ibig sabihin po, nakakabawas ng utang. Kasi pag meron tayong envelope system, pati po ang emergency fund mo nakalagay dyan. Lahat ng priorities mo nakasulat dyan. Kagaya nabanggit ko kanina, pati pan-tuition ng anak mo nakalagay dyan. So, wala kang mami-miss out na expenses. So, pag wala kang na-miss out na expenses, hindi ka magkakautang. Bakit nga lang ba tayo nagkakautang? Kasi nalilimutan natin. Nalilimutan mo, meron ka palang pangangailangan dito sa area na yan. Pero kung naka-envelope yan, nakalatag lahat, wala kang mamimiss out. Okay? So, ang advantage po niyan, nagkakaroon ka ng responsible financial behavior. Ibig sabihin po, proper allocation of your money. That is being responsible. And next, number 5 is nagiging flexible tayo. Flexibility. So, ibig sabihin po niyan, nagkakaroon tayo ng changes depende sa income natin pag naka-envelope. For example, medyo humina yung income mo dito sa ibang source of income mo. So, dati meron kang tatlong sources of income, yung isa humina o na-stop yung isa, na-adjust mo expenses mo. So, instead na ang grocery nyo ay 5,000, pwede mong gawing 4,000 temporarily. Tapos pwede mong ibalik pag bumalik na yung iyong income dun sa other source of income mo. So, that means meron tayong flexibility. Okay? Na-adjust natin. It's so easy to adjust. So, advantage natin, nakaka-adapt tayo sa different financial situations natin. Alam mo kasi, yan yung nawawala sa atin eh. Hindi tayo maka-adjust o hindi tayo nakaka-adapt sa present financial situations natin. For example, nawala ng trabaho yung isang breadwinner natin. So, mag-adjust tayo ng konti. Kung dati, kumakain tayo sa labas every weekend. So, ngayon, hindi na muna. Once a month na lang muna. Kung dati, meron pa tayo mga dessert or nagsisoft drinks pa tayo, so babawasan natin ng konti. Yun yung nawawala kasi yung adaptability natin. Kasi nga, wala tayong envelope system. Pero pag meron ka nito, nababawasan mo, it's easy to erase, it's easy to change. Pwedeng burahin, pwedeng i-adjust. And number 6 po is, saving becomes fun and engaging. Kasi, the mere fact na nakikita mo yung pera mo, di ba, at the end of the week or at the end of the day, nahawakan mo yung pera mo, that's something different. May psychological explanations po yan. Pag nakikita mo yung pera mo, it's more engaging and medyo masaya, no? Binibilang mo yung pera mo, nakikita mo siya visually. So, in that way, parang namomotivate ka. Mas iba yung energy na nabibigay niya sa'yo. Paano naman natin gagawin? Ito na, step by step. There are 5 steps. Pero bago yan, magkape muna tayo. Kape po. By the way, sa mga gustong mag-attend ng free webinar, madami tayong pag-aaral sa budgeting natin, how to create your emergency fund, paano tayo magkaroon ng investment, and paano tayo mag-avail sa Kaiser para sa future natin. Kaiser 3-in-1 po yan, may healthcare, life protection, investment. PM lang sa personal FB ni Doc. Pwede yan kahit OFW tayo, hanggang 60 years old. Alright, so paano nga ba ang envelope system? Number 1 is Write the different categories. Ito po, iba-iba tayo ng situation. Kasi merong ibang nagpapaaral, yung iba hindi na, o may ibang tinatawag tayo na sandwich generation, yung nasa atin yung parent natin, iba naman, wala na sa kanila yung parent nila, hindi na nila responsibility. So, iba-iba tayo ng category. So, mag-stick ka dun sa present situation mo. Ano yung mga categories na you need to allocate budget? Ayan din po yung maganda sa envelope system. So, nagiging individualized siya. Depende sa needs mo, depende sa situation mo. Second is, label each envelope. Mag-label tayo. Medyo gandaan mo, di ba? Pwede naman kasi hindi white envelope yan. Pwedeng may pouch na maganda. So, depende sa'yo yan kung saan ka mas magiging excited <laughs> na lagyan ng pera. And number 3 is, you have to withdraw your cash and distribute talaga. So, eto, hindi per need mo nagpupunta ka sa ATM. Kasi minsan yun yung ginagawa natin eh. Ay, wala akong pambili ng bigas, withdraw. Ay, wala akong pambili ng grocery, withdraw tayo. Ay, wala nang pamasahe anak ko, withdraw tayo. So, yung time natin, pa withdraw, withdraw tayo. Why not withdraw once a week or once a month, then nakadistribute na yan sa envelope. I think for me, that can work well, no? Depende sa'yo. Kung sanay kang pa-withdraw-withdraw, gustong baguhin, mag-adjust, it depends on you kung saan ka mas makakaipon. Pero for me, sa age ko kasi, you withdraw, then i-distribute mo siya. Then number 4 is spend only on the designated budget. So kung nilagay mo for happiness nyo or for Sunday family day is only 3,000, mag-stick ka sa 3,000. Okay? So, hindi ka pwedeng mangutang sa kabilang envelope. <laughs> Kaya nga envelope system eh. Iba kasi kukunin ko muna to, yung pambayad ng kuryente kasi alis kami. O, kinuhanan mo yung isang envelope, eh kulang na yon. So, doon na tayo magsimula mangutang. Kanya-kanyang category, kanya-kanyang envelope, kanya-kanyang budget. And number 5, last, all leftovers na cash, ilagay sa savings. For example, at the end of the month, meron kang, let's say you have 5 envelopes. Lahat na yun may sobrang tig, let's say 500, yung isa 1,000, isa 300. Kung makaipon ka ng 2,500, idagdag mo yun sa savings mo. Then, start another batch of envelopes sa panibagong buwan. In that way, nagiging mas systematic tayo. Alam mo, isa pang advantage nito, mas nadadagdagan ang savings natin. Okay? Alright, so sa lahat ng mga hindi pa nakakaipon, payo ni Rockstar, back to envelope system. Let's go, <laughs> let's go. Kape po tayo.